Mga children, huwag niyong isugal ang inyong kinabukasan. Grabe ang pagkalat ng online gambling. Kasabay nito, marami ang nalulubog sa utang, nawawasak ang pamilya, at nasisira ang kinabukasan. Kaya kami sa Akbayan naghain ng Kontra E-Sugal Bill para protektahan ang ating mga kababayan, lalo na ang ating kabataan. May mahigpit itong mga regulasyon para tugunan ang ugat ng problema, gambling addiction. twenty-one years old lang and above ang pwedeng magsugal online. Kailangan ng valid government I D, bawal ang online sugal sa e-wallets at super apps. Bawal ang ads ng online gambling, including social media and public spaces. May daily, weekly at monthly loss limits mula sa PAGCOR, automatic suspension kapag lumampas sa limit, may ten percent tax sa online gambling companies na gagamitin para sa rehab, education, enforcement at research. May National Self-Exclusion Registry at obligado ang gobyerno na gamitin ang multi-sectoral evidence-based approach laban sa e-sugal. Ang panukalang ito ay tatakda ng striktong control sa online gambling dahil hindi dapat ganitong kadaling isugal at mawala ang pinaghirapan nating pera o ang ating kinabukasan. Like and share if you agree. Follow for more updates.